Hello mga kamarites! Magvlog tayo ngayong araw na to at may pupuntahan kami, guys. Magfi-feeling mayaman na naman ako, mga kamarites. At may nagyaya sa amin pumunta sa Fort Ilocandia para kumain. At ito, nandito na kami. Bilis-bilis namin nakarating dahil syempre malapit lang kami dito, no? Ayan. Tapos naglalakad kami, mga kamarites. Ay, yung mga kamarites ko. Ayan, si Lola Tess at siya, si Lola Tina, si... Oh! Sino to? Tsaka may magaganap na transition. Ay! Si Sir Ta pala yan, ha? Gwapo, ah. Ayan, paakyat na kami. Punta na kami sa taas. Kakain kami. <laughs> Mag-feeling mayaman na naman kami, mga kamarites. Ayan yung mga kasama ko. Ang dami-dami namin. Nakakahiya. Nakakahiya sa sobrang dami namin. Tapos, ayan, palakad-lakad kami. Tapos, ayan, hello. Andito yung pamangkin ko. Ang ganda-ganda. Tapos yung mga anak ko, kasama ko yung sina Kiana. Andito na naman. Ay, buong family kasama lahat. Wala si Kevin. Wala si tatay. Tapos nandito si Joanna. Ang ganda ng outfit. Ang gwapo naman yan. Tapos si Mommy. Hello, Mommy. Hello, Lola. Happy birthday. At tapos kasama ko si Tita Ana, Tita Hazel, si, ano, sino yung, hindi ko na maalala kung ano yung mga pinagsasabi ko. Pero basta ayun, nag-iyak si Asher dahil binully na naman ito kuyang to. Bakit mo binully, kuya? Si Tita Gracia, si Tita Jeannie, si Milang. Hi, Milang! Ganda-ganda! Tapos ito, kulit-kulit, labas ng labas. Bye!
Bye!